Yan, so isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga farmers. Welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. And if you're new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Okay mga farmers, so ang pag-usapan natin sa araw na ito mga ka-farmers at sa vlog na ito ay bakit nga ba ako nag-install ng additional diamond trellis dito sa aking ampalaya. Okay, so yan po ang ating pag-usapan sa araw na ito at sana ay pakasubaybayan niyo po at the same time samahan niyo po ako sa aking vlog na gagawin ngayon. Okay, ngunit bago po natin simulan mga farmers, ipagpatuloy, shout out muna sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas and Mindanao. So especially to my mentors, no? Lagi kong inuulit, utang ko sa kanila yung aking mga nalalaman ngayon about ampalaya farming. So unang-una, Pinos Vlog, Agaw Pino yung Green Caminade. At the same time, Jopil the Farmer, anak ni Matoy. So Agaw Jopil Montañez Alcuba. Okay. So shout out mga agaw. Thank you so much for the knowledge that you have shared to me. So ito na, nagkaroon na tayo ng harvest. So by tomorrow, 7th harvest na natin. Okay. And then shout out sa ating mga tagapagsubaybay also from Duguan, Sibonga, Cebu. Shout out kay Lolo Alberto Redondo. At the same time, shout out kay Lola Joy Redondo. And also shout out kay Ate Janice Francisco. And shout out kay Ate Ibis Villa, and also shout out kay Ate Tessa Sordelia. At the same time, shout out Pete Andrews Villa. Okay. And then shout out sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay sa Teodoro de la Vega Memorial National High School, sa mga students natin, shout out, at sa mga teachers, shout out din Kuya Undo, at the same time sa mga non-teaching staff. So shout out sa inyong lahat. At the same time, Sarge TV, Kuya Wilson, Wilson Vlogs, Boss Wilson Vlog, at the same time, Boss Ayan Vlogs at Jojo the Farmer from San Antonio, Southern Leyte. Shout out po sa inyo lahat. Okay, so tara na mga farmers. Yan, so welcome back to my channel mga farmers, Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. So our topic for this vlog mga farmers is bakit nag-add ako ng additional diamond trellis sa aking ampalaya. Okay. So dito po ang ating focus ngayon mga farmers sa bandang ito. Ito. Okay. So dito yung banting natin mga ka-farmers. Ito. So doble ang ginawa natin. Gumamit tayo ng 4-ply, double 4-ply. So 1 and 2. Tapos dito gumamit tayo ng gulong. At saka doon hanggang doon na sa pinaka-last. Ngayon, bakit ako nag-install ng additional diamond trellis dito? At dito ko na dinaan sa banting natin. Okay, now sasagutin ko yan mga ka-farmers, ano? Sana ay magkaroon kayo ng ideya din dito. Now ngayon mga ka-farmers, itong aking area dito, ano to eh? Mula dyan sa plot natin, sa may plastic mulch, sa pinagtamnan natin ng ating ampalaya, hanggang dito sa kawayan, that's 4 meters. Now, nag-install ako ng additional diamond trellis mga ka-farmers kasi napansin ko na yung ating ampalaya ay umabot na mostly sa dulo ng ating in-install na roofing diamond trellis. Okay, for example mga farmers, ito. Yan. This part. Ito mga ka-farmers, yan. Mula dito. Gumapang na dito mga farmers hanggang dito. Okay, yan. Dito. So yung last portion mga farmers yan, nakita ko kahapon. Dito yung ating, ito yung twine na pinaka-last kung saan makikita yung ating last portion ng diamond trellis yan. Hanggang doon din to sa pinaka-last. Na ngayon, pagdating yan dito mga farmers, wala nang magagapangan dito. So kaya ang ginawa ko mga farmers, nagdagdag ako ng twine ito at saka dito sa baba. Kaya dinaan ko na sa ating kuan kanang banting. Okay? So dito ko na ginawa yung additional na diamond trellis. Yan, nakikita nyo naman. Para may magapangan pa yun. Kasi pupunta yan dito eh. Okay? At pag na-reach na niya dito, ibalik natin. <laughs> Ganyan. Kasi wala na tayong malalagyan pa. So, advantage pala mga ka-farmers sa natutunan ko based on my experience sa ngayon kasi ano na tayo, nakapasok na tayo sa ampalaya farming.
Totoo na mas advantage yung malaki ang tabla. Kasi ito, 4 meters, kukulangin talaga mga farmers. So lalaki na ng mga bunga natin. By the way, tomorrow is 7th harvest natin. And our ampalaya today is already 50 days. Exactly 50 days. Kasi August 16 itinanim natin. And 17, 18, 19. Nung 19, lumabas na yung ating dahon. So nung 20, bumuka na yung dalawang dahon. So doon tayo nag-count as day 1. Okay? So August 20 up to now, ano na, ano ngayon eh? October 8 ngayon. So exactly 50 days na po mga ka-farmers yung ating ampalaya. And sa 50 days natin, nagkaroon na tayo ng 6th harvest. Naka 6th harvest natin kahapon. Tapos bukas 7th harvest natin. Kasi yung harvest natin Monday, Thursday, and Saturday. Okay? So yan, madaming bunga mga ka-farmers. O ito mga ka-farmers, oh. Yan, so gumapang na dito. Yan, so malapit na rin dito. Kaya advance mag-isip, nilagyan ko na ng panibagong DYI trellis na diamond trellis. Yan. So yan po ang nangyayari mga ka-farmers dito sa aking ampalaya garden. Yan oh. So they're almost reaching the end of our roofing dito. Kaya naglagay na ako ng additional na diamond trellis pababa. Ganyan na lang, wala nang ibang area eh. Kasi dito na puno na ng saging. Anyways, meron akong pinalilinis ngayon na area. Kasi magtatanim tayo na naman ng ampalaya by November. Okay, yan po ang target natin. So yan, dito mga ka-farmers, oh, tingnan mo. Umabot na siya sa dulo. Yan oh. Umabot na sa dulo dito ng ating roofing na diamond trellis. Kaya tayo nag-add ng additional diamond trellis. Yan oh. Kikita nyo naman, pinaganyan na natin, pinausling. Okay. Okay, yan. So dito mga farmers, yan oh. Yung mga ano natin, yung mga ampalaya ay nagapang na. Halimbawa dito mga farmers, yan. So may tuy-tuy oh. Dito. Yan na, umabot na sa dulo. Kaya naman kailangan makapunta siya dito para may magapangan pa talaga. Okay. Then ano mga farmers, the same situation doon sa kabila.
Okay, ito yung laki oh. So sa kabilang point ng ating ampalaya, nandun sa kabila. Kasi apat na plot ito, 1, 2, 3, tsaka 4. Yung pinakahuli nandun sa baskitan. Nandun yung pinagawa din natin na, I mean, yung ginawa kong additional na diamond trellis na nakausling din, nakaslant. Yan ang daming bunga mga ka-farmers. Hitik na ng bunga yung ano natin, 50 days pa lang. At the same time, na ano ko rin ka-farmers kahapon, na observe ko yung first meet up ng ating ampalaya. What do I mean by first meet up, no? So yung unang pagtatagpo ng ating ampalaya. So dito ko po na-observe ko kahapon mga farmers na nagtagpo na yung ating ampalaya. So from first plot to second plot mga ka-farmers, dito sa gitna ay meron nang nagtagpo. So first plot, okay, and then second plot. Okay, makikita nyo, grabe hitik sa bunga. <laughs> Yan o. Yan, daming bunga. Okay, so second plot ito, at the same time, first meet up ng ating ampalaya dito. Dito na banda, yan. Kung makikita nyo, ito yung ibig kong sabihin sa first meet up or unang pagtatagpo mga ka-farmers. Yan. So kahapon to nagtagpo. So ito, galing sa first plot natin. Tapos yung isa, yan, galing dito sa ating second plot. So nagtagpo na sila. Nga sana all pinagtagpo. <laughs> Oh, tapos nandun din mga farmers, natagpo na sila. Okay, so ito, mayroong part dito mga farmers, yung bunga natin is hindi na nakababa. So kailangan i-ano natin, ibaba. Ganyan. Okay. Kasi madideform yung ating ampalaya pag hindi siya nakahang. So ganyan mga ka-farmers. Tomorrow harvest natin. Yan. Lalaki na. Dalawang dangkal. By the way mga ka-farmers, yung ating ampalaya, ano, Galaxy Max F1. Okay. Tapos kanina din, nakikita nyo, may mga dahon ng ampalaya dyan kasi nagpruning tayo. Lahat ng dahon na nasa ibaba, just above, right above our plastic mulch ay inalis na natin. Yan, kung makikita nyo, linis na linis hanggang doon sa dulo, doon at dito. Yan.
So, ano kasi mga farmers, napansin ko mga farmers, kasi laging umuulan eh. Ang napansin ko, kapag umuulan, mas madali pong makaakyat yung punggos sa ating ampalaya kapag merong mga dahon na nakatouch or ano bang Tagalog nito? Nakahikap ba or na, yun nga, nakatouch. In English na lang, if there is heavy rains, then there are leaves of our ampalaya that are touching in the mulch. Then mas madali pong umaakyat yung kuan, yung punggos. Kaya naman inalis ko na lahat. Yan. Mga 1 foot dito ako nag-base sa aking single ply na banana twine. Yan. Sira parang ganyan. Isang ano lang. Ganyan, so lahat. Kaya yan, linis hanggang doon na. Okay. So kaya ngayon, pero so far naman ka-farmers, hindi pa nangyari na ano, na merong nagyelo sa atin, wala pa talaga. Green na green yung atong ano, yung tanim natin na ampalaya. Okay. Pero naniguro ako mga farmers kasi prevention is better than cure. So in order to kanang <clears throat> in order to be not attacked by kuan kanang punggos, nag-ano na tayo, naglinis na. Okay. Yan. 'Di ba? Super green mga ka-farmers. Okay. So yun po ang ating topic mga ka-farmers. Bakit nag-install ako ng additional diamond trellis. Okay. So thank you so much mga ka-farmers. At yun po ang ating vlog mga ka-farmers, no? I hope meron kayong natutunan na kailangan yung tabla natin, based on my experience talaga, at least minimum 5 meters from each other talaga. Kasi like what I said kanina, not enough po yung 4 meters kasi ngayon 50 days pa lang yung ating ampalaya is ano na, gumagapang na to the last point of 4 meters. Kaya kailangan talaga ng additional 1 meter. At pag na-reach din yung 5 meter, ibalik natin yung talbos ng ating ampalaya at ipabalik natin sa roofing. Okay? Kasi kung hayaan natin, sayang. Okay? So, yun po ang ating vlog mga ka-farmers. Maraming salamat. Once again, this is Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Bye-bye and thank you. Happy farming!